Hiwaga, bakit sa dami-dami ng bulaklak na ano, bakit sunflower ang napili mo?
Ito kasi siya, may base ako sa bahay. Marami siyang ganito, may maliliit, tapos ito yung pinakamalaki. Wala lang, parang pumasok lang sa isip ko na yung para sa namin, lalagyan ko ulit ng bagong twist. Eh, try ko lang din naman. Ito, siya napili ko. Kasi wala naman ibang bulaklak. Ito lang talaga yung sa loob ng kwarto. Eh, siya napili ko yung sunflower. Hindi ko naman akala niya, dito, kami palang dalawa, magtandem, magmahalan.
Ang magmamatch.
So yun, kaya sunflower.
Salamat, Hiwaga.
Naku, baka biglang magkaroon ng brand ng sunflower ng mga clothing line, no?
So, bali ngayon, magiging sikat na ngayon ang sunflower.
Pero may nakaayos na kami sa ano, ah, ano ba to? Malate.
Magiging taga Maynila pa, no?
Hi, sir! Good afternoon. <laughs> Sa anggulo.
Shout out daw sa inaanak ko, Rosendo Pinky.
Ayan, shout out po sa inaanak.
Kay Pinky Rosendo.
Pinky Rosendo. Ayan, shout out sa iyo. I love you. God bless you always. Andito lang ako anytime. Tawagan mo ako, chat mo ako, anytime. Walang problema yan. Magtulungan tayo. Magmahalan tayo. Alam mo, pasikat pa lang tayo, marami na ako naging karanasan, na ganito, ganito. Pero hindi, in-ignore ko kasi alam mo ako bakit si Lord naman yung nabahala sa kanila eh. Once na sinagot kasi natin, hahaba pa. So pag hindi mo sinagot yon, hindi mo na-replyan, wala ka ng problema, tatamimi na lang sila. Bakit kaya hindi siya nag-reply? Na gano'n ang ginawa ko sa, di ba? Eh, andyan si Lord eh. Si Lord yung bahala sa kanya, di ba? Ayun.
Hiwaga, may, ay sorry. Ah, pwede isa pang tanong. Ayan. Ah, kumusta naman ang buhay ni Hiwaga sa pagbubuhay artista?
Ang sarap pala. Alam mo ba, naglalakad lang ako dati sa mga kalsada sa amin. Parang wala lang. Yung alam mo yung gano'n na, tara na, ganun lang, inom tayo, o tayo tayo, ganun lang. Pero hi, wala eh. Pero ngayon, Diyos ko yung puso ko ganun lang dati.
Picture!
Ngayon, ganyan ako. <laughs> Hi, Hiwaga! Kahit yung mga padala ko kahit saan. Pumunta ako ng ano, anong tawag nito? Divisoria. Pagbaba ko ng jeep. Hiwaga, hindi ba? Hiwaga, Hiwaga. Sige. Siyempre, matatouch ka, di ba? Oh my God, ganito pala ako kasikat. Di ba? Ang sarap ng feeling mo. Siyempre, anong kailangan gawin? Ay, hello po, picture tayo. Sabi ko, ako pa nga mismo. Alay ka, sir, picture tayo. Sabi ko, oh my God.
Yun, ganyan kabait si Hiwaga.
Hanggang pipilahan ka na. Di ba, ang sarap ng ganun? Grabe, kaya sabi ko, Lord, thank you. Dito pala ako nararapat, hindi pala si komedyante pala dapat. <laughs> Ay, thank you, sir.
Hiwaga, thank you. Ayan o, super bait ni Hiwaga.
Thank you. God bless po. God bless.
May tanong ako, ba't namimili ka ng Divisoria?
Ayan. Oh.
O, nakaganto ako. At simba ako every Sunday sa Quiapo, nakaganto pa rin ako. Hindi ko siya, kasi trademark ko siya eh.
Oh, meron kami.
Kaya pag may magpa-picture, nakikilala pa rin naman ako.
Pag walang ganyan.
Pero although hindi ganun talaga, pero pag may ganito, ano siya, yung baga, ay, siya yun eh, siya yun talaga eh, walang duda.